Magtitipon-tipon ang mga kabataan sa probinsya ng Basilan para sa gaganaping Basilan Youth Agora twenty twenty-five kung saan magkakaroon ng espasyo ang mga kabataan para sa makabuluhang dialogo. Narito ang report. Sa patuloy na paghubog sa bagong henerasyon, malapit nang ipakilala ng provincial government ng Basilan ang fourth batch ng mga kalahok sa Basilan Youth Agora twenty twenty-five. Sila ang mga napiling kabataan na magbabahagi ng kanilang boses, maglalatag ng solusyon at makibahagi sa pagbabago. Gaganapin ito sa November twenty-nine kung saan bukas ang espasyo para sa makabuluhang dialogo at kolektibong pag-iisip. Magkakaroon din ng pagkakataon ang mga kalahok na suriin ang mga lokal na isyu at pulisiya, magpahayag ng kanilang mga rekomendasyon na nakabatay sa karanasan at makabuo ng network ng kapwa kabataan mula sa iba't ibang bayan at sektor. Nagpaalala naman ng provincial government na kailangan magpadala ng confirmation ang mga dadalo sa loob ng tatlong araw at makipag-ugnayan sa numerong zero nine zero five, one four three, eight two six eight para sa inyong confirmation.